Hello, good morning mga kamakolits. Mais-snow na umaga sa inyong lahat. Nandito naman po tayo ngayong araw na ito upang magbigay ako ng konting tips about sa hindi dapat gawin dito sa Japan. Mamaya tignan muna natin kung makakapaghatid tayo. Tapos balik tayo sa inyo, pag-usapan natin kung ano bang mga hindi dapat gawin dito sa Japan. Let's go! So yun mga kamakolits, hindi nga pala makakapasok si Akira. Mamaya na tayo mag-usap tungkol dun sa tip na sinasabi ko sa inyo. Tignan muna natin yung snow dito sa amin kasi minsan lang mag-snow dito sa amin mga makolits. Yes! Ayan, mga makolits, oh. Lamig kahit may araw. Wala, hindi umuubra. Ang lamig ngayon. Uy, ang dulas! <laughs> Mamaya mga kamakolits, after na maglaro sa snow, mag-usap tayo dun tungkol dun sa mga hindi dapat gawin dito sa Japan. Doon na tayo sa loob kasi malamig dito kapag dito natin pinag-usapan yan eh. Pero bago yon, may nagpapa-shoutout pala sa akin. Shoutout sa'yo, Bibilin Ripol ng Kakegawa, Shizuoka. Mwah! At si Isaiah Abuen ng Ilang Ilang Street, Paco, Manila, Philippines. Shoutout sa'yo, pre. Tingnan mo ang snow dito sa amin, no? Wow! White Christmas. <laughs> Tingnan mo yung mag-ina ko. Ginagawa dyan, Nget. <laughs> Ay, Chang, di malamig, Chang?
Hindi na kasi kasama niya ako.
Play ka, play. Wow. Ah, Shakira. Di na makapasok si Akira niyan.
Ikaw daw maghatid sa mga bata ngayon.
Wala. Paano ko mahatid yun? Ang problema, kung papasok kasi yun, madulas yung kalsada. Mag-iisip muna tayo, kung makakapasok si Akira. Kaway-kaway muna, Bok! Yon. After natin mag-play, mag-usap tayo tungkol sa mga hindi dapat gawin sa Japan. Okay? Eh, dalawa. Oh, sakit sa ano, sa noo. Lakas ng snow.
Ang sakit sa paa mga kamakulits kasi wala tayong medyas. Ayan oh. <laughs> Ayun yung dalawa oh. Yun, tingnan nyo mga kamakulits oh. White Christmas na mga kamakulits. Pweh. Bakit ang lasa ng ano, snow? <laughs> Pasok na tayo sa loob. Papasok na ang Dading Makulit at ang pamilya Makulits. Pag-usapan na natin sa loob kung anong mga hindi dapat gawin dito sa Japan. Oh. Pweh. Ngeh. So, pasok tayo. Let's go! So yun mga kamakulits, nakabalik na tayo sa loob ng bahay. Masyadong malamig na dun sa labas at dito may heater, hindi na natin kailangan ng jacket. Ngayon, sabi ko nga kanina, pag-usapan natin yung topic na mga hindi dapat gawin pag nandito tayo sa Japan, lalo na sa mga trainee, OFW o kaya mga tourist. Yan, para sa inyo to. Tip lang, konti lang naman to, hindi naman tayo matagal. Ang unang-una sa akin, para sa akin, ay yung ano, huwag kayong magtapon ng mga basura sa mga publikong lugar dito sa Japan. Bawa sa labas, yung mga pet bottles, may mga tapunan yan. Lalo na yung upos ng ano, filter ng sigarilyo. Yan, may multa yan dito mga kamakulits. Magtapon kayo, wag lang kayong papahuli. Pero pag nahuli kayo, siguradong multa kayo. Yon. Ang number 2 natin ay tumawid kayo sa mga tamang tawiran. Yan. Kasi yung mga nagda-drive dito mga kamakulits, napag-aralan namin yan na yung lugar kung saan kami dapat mag-slow down. Paano pag hindi kayo tumawid dun sa tamang tawiran? Hindi pa kami naka-slow down yan. Mamaya, mabangga kayo, delikado. Yon. So yon, mag-ingat tayo palagi mga kamakulits. Pag nandito tayo sa Japan, lalo na hindi tayo gaanong marunong makipag-usap ng Nihongo. May mga Hapon din na minsan, hindi natin alam, di ba? Hindi natin masasabi. So, ang number 3 natin ay bawal maingay. Yan. Number 1, number 2, number 3. Bawal ang maingay. So, halimbawa, number 1 example, bawal maingay sa apartment po natin. Bawal po dyan ang magkaraoke. Lalo na paggabi. Kasi yung mga kapitbahay dito, tumatawag sa may-ari or tatawag ng pulis, pupuntahan kayo, kukunin yung alien card nyo, lilista yung pangalan nyo. Lagot. Di ba?
Sira ang visa pag mga ganon. Kaya, bawal maingay sa apartment magkaraoke. Ang number 2 example natin yan sa maingay, sa loob ng train. Bawa, nakasakay kayo ng train, gumagamit kayo ng cellphone, nanonood kayo ng mga video habang nasa biyahe. Kailangan nyo dyan mag-headset. Karamihan ng mga Hapon, mga headset yan. Pag nanonood sila ng mga palabas na anime. Balik pa lang nga tayo sa number 1. Yung sigarilyo, yung mga filter na yan, pwede nyo naman siyang patayin dun sa baba. Tapos, yung mga Hapon kasi binubulsa yan eh. Pero may nabibili niyan sa Daiso, yung mga ashtray na maliliit lagayan ng filter pagkatapos siyang gamitin. So, example number 2 tayo dun sa bawal ang maingay. Sa public place. Halimbawa, naglalakad kayo or may mga tao kayong nasa paligid, nasa tourist spot kayo. May tumawag sa inyo. Huwag kayo makipag-usap ng medyo malakas. Medyo mahina lang dapat. Kapag nakipag-usap kayo o lalayo kayo sa mga tao. Kaya lang private nyo lang kasi parang bastos sa kanila yon, mga kamalits, ha. Yung mga nandito sa Japan, correct me if I'm wrong. Ayan lang po ang aking mga nakalap na mga balita. Yon. So, punta tayo sa ano, sa mga hapagkainan kapag ka may mga kasama tayong Hapon, mga Japanese. Ang pangit, hindi ka ay-ayan tignan dyan at huwag niyong gagawin, yung chopstick nyo, huwag nyo itutusok sa kanin or sa mga ramen na patayo. So, maganda yung pahiga pag ilalapag nyo. Kasi ang kasabihan nila dyan, parang kamatayan or para sa patay. Kaya huwag niyong gagawin nyo, mga kamakolits. Pag nandito kayo, nagtourist kayo, kumain kayo sa mga ramenan, or may kanin, may chopstick, huwag kayo itutusok na patayo. Okay? Copy that! So, number 4. Number 5 na pala tayo, mga kamakolits. Ang para sa number 5, sa pagkain, yung dighay. Huwag kayong didighay, yung kamakolits. Parang nakakabastos sa kanila yun eh. Mas maganda nang umutot pa kayo kaysa doon. Iba ang dighay sa kanila, kamakolits. Hindi ko pa alam yung exactly kung bakit, pero huwag lang natin gawin, di ba? Itago lang natin. <laughs> Doon na lang natin, mga kamakolits. So, number 6. Pag nakikipag-usap tayo sa mga Nihonjin or Hapon, Japanese people, or sa interview nyo, kung ta-apply kayo dito sa Japan, huwag kayong magka-counter speak, mga kamakolits. Patapusin nyo magsalita yung mga Japanese. Kasi pag yung, halimbawa, kinounter siya, nagtanong ka bigla, nagsasalita pa siya, nakakabastos yun, mga kamakolits. Huwag nyo gagawin yun. Sigurado, hindi pa tapos ang interview.
X na. So yon mga kalits. Yun lang ang mga konting tips ko sa inyo. Baka sa susunod meron pa ulit kasi sa ngayon, ayan po ang mga nakalap pong mga balita. Mula first year ko dito hanggang sa 5 taon na ako dito sa Japan. Medyo konti pa lang yung mga nalalaman natin dito eh. Pero yon, sana huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Nandyan sa baba ng video, pakipindot po yan. At saka yung bell button, siyempre, para sa mga paparating ko pang mga video. At sa susunod kong vlog, rest day vlog tayo, gala tayo. Kasi katulad niyan, tapos na yung snow. Sa susunod na araw, mga maaraw naman, makakagala ulit tayo. At teka lang nga pala, tatawagin ko muna si Irie. Irie! Magpaalam ko na sa vlog ko, papaalam ka lang. Ayaw ni Irie, magpapahinga daw muna siya. Basta, mga kamalits, hanggang dito na lang po yung vlog. Please like and share. Sana magustuhan nyo yung konting tips ko sa inyo. Kahit na may snow ngayon, malamig. Katatapos lang namin maglaro sa snow at naligo ako sa snow. Nandiyan po sa shorts, yung video na yon. Pakipanood na rin. At huwag niyong kalimutan, sabi ko nga, mag-subscribe. Click the subscribe button sa baba ng video na ito. At huwag niyo rin pong kalimutan yung mga previous video ko na panoorin kasi may number naman po yan na vlog number 1, 2, 3, 4, 5. Sana masubaybay niyo po ako at ang pamilya ko dito. Bibigyan po namin ng kulay ang inyong buhay. Maraming maraming salamat po. Arigatou gozaimasu. Bye!